Hi mga kalucky, ayan po, nakapagpanalo na naman tayo, malaking tulong daw na bigay ko sa kanila. Tumatawag sila, hindi ko kasi nasagot eh. Tatawagan natin sila. Hi ma'am!
Hello po, sir. Good morning po.
Bakit po kayo tumatawag?
Opo, magpapasalamat lang po ako sa binigay mong number. Kasi
Anong date? Anong date ngayon, ma'am?
August 1, kahapon po
August 1. Kahapon, July.
31.
Okay, ma'am. Sige po. Ano po? Tuwang-tuwa yata kayo ngayon, ah. <laughs>
Ay, oo po, na meron akong pambayad ng ilaw, mga bills. <laughs>
Wow, ang laki na ng panalunan niyo, ah. <laughs>
Opo, ano po, sahod po siya ng 10 pesos, 7K po.
Wow, thank you po, ma'am. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Ano po. Sige po, nakakatuwa naman po na isa kayo sa napanalo namin. Nakita niyo rin po ba yung nakapost na matanda na napanalo ko? Napanood niyo?
Po, nag-comment ako doon, sir.
Oh, so, opo, ayun nga po. Kaya patunay din po uli na legit talaga, nakakasama na po kayo sa mapopost namin na winners namin. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Marami pa pong lucky numbers dyan, ma'am.
At
Manood lang po kayo.
opo, sir, kasi una ko po napanood yung video niyo nung gabi. Tamang-tama, nag-Facebook po ako, nagbukas ako ng cellphone. Sabi ko, try ko kaya ito. Sabi ko gano'n. Eh, lagi po ako nagsishare sa mga video mo kasi tapos sabi ko, eh, subukan ko to.
Salamat po.
Nung nagtinda ako kahapon,